Na siyang pangako ng Allah sa mga mabubuti at may tamang pananampalataya. Ang Islam ay ang relihiyon na ibinigay kay Adan, ang unang tao at unang propeta ng Allah, at sa lahat ng propeta na isinugo niya sa sangkatauhan. Ang Islam ay pinili mismo ng Allah at maliwanag na nababanggit sa kanyang huling kapahayagan sa tao. Ang Allah ay nagsasabi ng mga sumusunod: Sa araw na ito ay aking binigyan ng lubos na katuparan ang inyong relihiyon para sa inyo, at pinili ang Islam bilang inyong relihiyon. Ito ay mababasa sa banal na Quran, chapter 5, verse 3. Sino man ang magnais ng ibang relihiyon maliban sa Islam, pagsuko sa Allah, kailanman hindi ito tatanggapin sa kanya. Ito ay mababasa sa banal na Quran, chapter 3, verse 85. Mga tagapakinig, malinaw na Islam lamang po ang magsisilbing daan tungo sa paraiso, sapagkat ang Allah ay nagbigay ng hudyat sa banal na Quran, chapter 4, verses 48 and 116 ng ganito. Katotohanan, hindi pinapatawad ng Allah ang pagbibigay ng katambal sa Kanya. Subalit siya ay nagpapatawad ng ibang kasalanan bukod dito sa kanino mang kanyang nais. Mga tagapakinig, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaya napakaganda ng sinabi ni Brother Ismail. Ating pakinggan naman ngayon si Brother Ibrahim.
Mga kapatid na nakikinig, nais ko lamang ipaabot sa inyong lahat na bigyan natin ng pansin ang relihiyong Islam, ang pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kautusan ng nag-iisang tagapaglikha na si Allah. Sa totoo lang, marami sa atin na kapag relihiyon na ang pinag-uusapan, nagbingi-bingihan na lamang tayo o di kaya sasabihin lahat ng relihiyon ay pare-pareho, ginagawang hanap buhay. Huwag naman, baguhin natin ang ating pananaw, magsaliksik tayo. Ang sabi nga sa Biblia sa 1, Kapitulo 8, versikulo 32, "Seek the truth, and the truth shall set you free." Kaya buksan ang ating isipan at hanapin ang nag-iisang katotohanan tungo sa kaligtasan. Walang tutulong o magliligtas sa atin, kundi sarili nating pagsisikap. Sa araw ng paghuhukom, abalang-abala tayo sa sarili at hindi natin makikilala ang ating magulang o mismong pamilya natin. Kaya huwag natin gawing biro ang paksang relihiyon dahil katunayan, tayong lahat ay magwawakas dito sa mundong ito. Tayo'y mamamatay lahat na hindi natin alam kung kailan. Hindi natin hawak ang buhay natin. Si Allah lamang ang nakakaalam kung kailan nakatakda at kung kailan gusto niya tayong bawian ng buhay. Ika nga sa Ingles, death is an inevitable event. It is everybody's prospect and it will surely come to happen.
Dapat tayo'y parating nakahanda. Paghandaan natin ang araw ng paghuhukom. Kilalanin, alamin at ituwid natin ang konsepto sa tagapaglikha upang sa ganon, tanggapin natin ng buong puso ang relihiyong Islam dahil dito ang tiyak na kaligtasan. Ang patunay nito ay ang salita ng Allah. This day I have perfected your religion, completed my favors upon you, and decreed Islam as your religion. Anyone who desires a religion other than Islam, never will it be accepted of him, and in the hereafter, he will be among the ranks of those in the hellfire. The religion in the sight of Allah is Islam, which means submission, obedience, and surrender to the will of Allah. Ito ang iyong kapatid na si Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maraming salamat, Brother Ibrahim. Mga giliw naming tagapakinig, inyong narinig ang mga ilang payo at paalala ng ating mga kapatid. At sana'y nakatulong sila sa inyong paghahanap sa katotohanan. Dito nagwawakas ang ating panayam sa gabing ito. Nagpapasalamat kami sa ating mga panauhin sa kanilang pagpapaunlak sa aming paanyaya na dumalo sa panayam na ito. Gayun din, nagpapasalamat kami sa ating mga tagapakinig. Naway nakapagbigay ito ng kasagutan sa iba't ibang katanungan na naukol sa Islam. At naway maging daan ito upang mapag-alaman ng ating mga giliw na nakikinig ang tunay na aral at turo ng Islam. Sa ating tagapakinig na nagnanais magkaroon ng karagdagang impormasyon tungkol sa Islam, mangyari lamang sumulat o pumunta sa mga sumusunod na tanggapang Islamiko na matatagpuan sa Metro Manila. Unang-una, ang Islamic Studies School and Guidance of the Philippines, ISCAG Philippines, 4th floor, Room 402, Alforque Building, 935A, Aurora Boulevard, Quezon City. Light of Islam, Room 205, Valencia Building, 627, EDSA, Cubao, Quezon City. Islamic Dawah Council of the Philippines, 4th floor, FUBC Building, Escolta, Manila. IRIC, A892 ET Dison Building, TM Kalaw, Ermita, Manila. At kung nais ninyong magkaroon ng libreng lathalain tungkol sa Islam, mangyaring sumulat lamang sa ISCAG, inuulit ko, ISCAG, P.O. Box 1447, Quezon City, o kaya sa COCG, P.O. Box 20824, Riyadh 11465, Saudi Arabia. Ito ang inyong kapatid, Khalid Evaristo, na nag-aanyaya sa inyo na maging matapat sa sarili sa paghahanap ng tunay na pananampalataya. Ito ay nararapat lamang na malaya sa anumang doktrina na salungat sa ating kaisipan at katwiran. Sa muli, binabati namin kayo ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainyo nawa ang kapayapaan at ang pagpapala ng Allah. Maraming salamat po.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.